Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Aralin Panlipunan four. Ang ating paksa ngayon ay Naipaliliwanag ang mga saligan ng lawak at hangganan ng teritoryo ng Pilipinas. Ikaapat na aralin. Bago magpatuloy, ibigay muna natin ang pakahulugan ng ilang mga salita. Saligan, batayan, basehan o pinagkuhanan. Kasunduan, pirmadong kasulatan sa pagitan ng dalawang panig na pinapangakong susundin at igagalang ang mga napagkasunduan at nakasulat dito. Sa pagbibigay ng mga hangganan ng Pilipinas, may apat tayong saligan na gagamitin. Una, ayon sa kasaysayan. Ikalawa, ayon sa saligang batas. Ikatlo, ayon sa atas ng Pangulo. At ikaapat, ayon sa doktrinang pangkapuluan. Sa apat na ito, ang una muna ang ating tatalakayin. Ito ay ang ayon sa kasaysayan. Bago pa man dumating ang mga mananakop, ang Pilipinas ay may teritoryo ng taglay. Subalit dahil isang kapuluan o arkipelago, ibig sabihin ay binubuo ng mga isla, may iba't ibang namamahala sa mga pulong ito. Nang sakupin ng mga Espanyol ang Pilipinas, napagsama-sama ang karamihan sa mga pulong ito at nabigyan ng mapa ng teritoryo ang bansa. Kinilala ang arkipelago bilang Pilipinas o Philippines nang ipangalan ito sa hari ng Espanya noon na si Haring Felipe the Second or Philip the Second. Hindi masyadong maliwanag ang mga hangganan ng Pilipinas noon sa panahon ng mga Kastila. Ito ay naayos lamang nang sakupin tayo ng mga Amerikano nang talunin nila ang mga Kastila sa digmaang Kastila-Amerikano. Apat na kasunduan ang nilagdaan ng mga Amerikano para sa Pilipinas upang matukoy ang mga tiyak na lawak at hangganan nito. Ang apat na kasunduan na ito ay: una, kasunduan sa Paris. Ikalawa, kasunduan sa Washington. Ikatlo, arbitrasyon sa Pulo ng Palmas. Ikaapat, kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Britanya. Kasunduan sa Paris. Nang sumuko ang mga Kastila sa mga Amerikano, pumailalim sila sa isang kasunduan na ginanap sa Paris noong ikasampu ng Disyembre, labing walo siyamnapu't walo. Nakapaloob sa ikatlong artikulo mula sa kabuuang labimpito nito ang pagbebenta ng Pilipinas ng mga Espanyol sa mga Amerikano sa halagang dalawampung milyong dolyar. Batay sa kasunduan sa Paris, ito ang sakop na teritoryo ng bansa.
Kasunduan sa Washington. Muling nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng Espanya at Amerika na ginanap sa Washington noong ikapito ng Nobyembre, labing siyam na raan. Layunin ng kasunduan na linawin ang mga teritoryong nabenta sa Amerika batay sa naunang kasunduan sa Paris. Binigyang diin na kasama ang mga isla ng Cagayan, Sulu at Sibutu. Nagbayad ng karagdagang isang daang libong dolyar ang Amerika sa Espanya. Ito na ngayon ang mapa ng bansa matapos ng Washington Treaty. Arbitrasyon sa Pulo ng Palmas. Noong ikadalawamput tatlo ng Enero, labing siyam dalawamput lima, isinampa ng Amerika sa Permanent Court of Arbitration o P C A ang kaso hinggil sa hidwaan ng Amerika at Netherlands sa pagmamay-ari ng Isla ng Palmas. P C A, kinikilalang husgado sa pagsasaayos ng mga sigalot ng bansa. Arbitrasyon, formal na dialogo ng dalawang panig sa isang usapin na may layuning may papagitna at magbibigay ng desisyon ukol dito. Ang pulong ito ay matatagpuan sa dulong timog silangan ng Pilipinas. Itinuturing ng mga Amerikano na ito ay kasama sa mga teritoryong nabili nila sa Espanya, batay sa mga latitude at longitude na nakapaloob sa Treaty of Paris. Umalma ang Netherlands dahil dalawang daang taon na nilang kontrol ang nasabing pulo. Matapos ang tatlong taon, noong ikaapat ng Abril, labing siyam dalawamput walo, ay napagpasyahan ng P C A na ibigay ang isla ng Palmas sa Netherlands dahil na rin sa mga dokumentong nakalap. Dahil dito, itinakda na magiging hangganan ng Pilipinas sa timog silangan ang isla ng Palmas. Sa kasalukuyan ay bahagi na ang Miangas ng Indonesia. Narito na ngayon ang naging teritoryo ng Pilipinas. Kasunduan sa pagitan ng Amerika at Britanya. Noong ikadalawa ng Enero, labing siyam tatlumpu, sumailalim sa kasunduan ang Amerika at Britanya upang linawin ang hangganan ng Pilipinas at Malaysia. Sakop ng Amerika sa panahong ito ang Pilipinas, habang sakop naman ng Britanya ang Malaysia. Kinikilala ng Britanya na sakop ang mga pulo ng Turtle at Mangsee Islands ng Pilipinas. Subalit dahil sa bisa ng kasunduan mula sa Sultanato ng Brunei at Sulu, ito ay ipinarenta sa mga Briton. Kung kaya nakiusap ang mga Briton na pangasiwaan muna ng Britanya ang mga naturang isla hanggat hindi pa formal na hinihingi ito muli ng Pilipinas. Formal na naibalik ang mga islang ito noong ikalabing-anim na Oktubre, labing siyam apatnapu't pito. Ito na ngayon ang naging teritoryo ng Pilipinas matapos ang apat na kasunduan.
Mapapansin mo na batay sa kasaysayan, ang pagtukoy sa mga hangganan ng Pilipinas ay naganap nang ang Pilipinas ay sakop pa ng Amerika. Narito ang mga buod ng aralin. Ang ibig sabihin ng saligan ay batayan, basehan o pinagkuhanan. Ang mga kasunduan o treaty ay pirmadong kasulatan sa pagitan ng dalawang panig na pinapangakong susundin at igagalang ang mga napagkasunduang nakasulat dito. Ang mga saligan ng lawak at hangganan ng teritoryo ng Pilipinas ay batay sa apat. Una, ayon sa kasaysayan. Ikalawa, ayon sa saligang batas. Ikatlo, ayon sa atas ng Pangulo. At ikaapat, ayon sa doktrinang pangkapuluan. Batay sa kasaysayan, hinubog ang mga teritoryo ng Pilipinas ng apat na kasunduan. Una, kasunduan sa Paris. Ikalawa, kasunduan sa Washington. Ikatlo, arbitrasyon sa isla ng Palmas. Ikaapat, kasunduan sa pagitan ng Amerika at Britanya. Sa kasunduan sa Paris, ibinenta ng mga Espanyol ang Pilipinas sa Amerika sa halagang dalawampung milyong dolyar. Muling nagbayad ang Amerika sa mga Espanyol para sa mga isla ng Cagayan, Sulu at Sibutu ng halagang isang daang libong dolyar. Natalo ng Netherlands ang Amerika sa kaso nang paboran ng Permanent Court of Arbitration ang Netherlands sa pagmamayari ng isla ng Palmas o Miangas Island. Arbitrasyon, formal na dialogo ng dalawang panig sa isang usapin na may layuning may papagitna at magbibigay ng desisyon ukol dito. Ipinarenta ang Turtle at Mangsee Islands sa mga Briton ng mga sultanato ng Brunei at Sulu at formal na naibalik ng Britanya muli sa Pilipinas noong ikalabing-anim na Oktubre, labing siyam apatnapu't pito. Ang ikalawang bahagi ng ating aralin ay tatalakayin sa susunod na video. Ang link ay matatagpuan sa ibaba. Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!